Hi guys, welcome to my YouTube channel. In this video ay pag-uusapan naman natin yung mga motor na kinonsider ko pero hindi ko binili. At sasabihin ko sa inyo kung bakit. So lahat ng sasabihin ko dito ay personal na opinion ko at mga bagay lamang na hindi ko nagustuhan. At it doesn't mean na pangit yung mga mababanggit kong motor dito. It doesn't mean na sinisiraan natin yung ibang mga brands or ibang mga na mga motor na mababanggit natin dito sa video na to. So pinakauna sa ating list is yung A D B one sixty. So pinakasikat, pinaka-popular at pinakagusto ng masa, A D B one sixty. Nung una pa lang ako na pumipili ng motor is kinonsider ko din talaga yung A D B one sixty sapagkat due to popularity at ganoon na din napakaganda ng itsura ng A D B. So but upon checking and joining dun sa mga group na owner ng A D B one sixty, I found out na meron din siyang issue. Isa na dito is yung nababasag yung kanyang crankcase sa ilalim yung makina niya. Mga ilang A D B one sixty owner na din ang nagsasabi na nangyari ito sa kanila. Bakit nga ba nangyayari yung ganong bagay na nababasag yung crankcase o yung ilalim ng makina ng A D B? Isang rason dyan is pinopromote ng mga motovlogger yung A D B one sixty as off-road or pang-adventure yung motor na yun. Kaya naman yung mga bumibili ng A D B one sixty, pag, uh, nabili nila yung motor, minsan ino-off-road na nila. Uh, ito kasi pang off-road to, ganyan, ganito. Without knowing na may weakness pala yung crankcase ng engine na meron yung A D B one sixty. So siguro yung issue na yun is isolated case. Uh, yun lamang ay ginamit nila doon sa pang off-road, yung mga nang off-road talaga at bumangga sa may bato, dinadaan sa mga mabato. So nababasag yung makina. But, uh, makikita pa rin natin na yung A D B one sixty, eh, kumbaga hindi ganun katibay yung, uh, engine niya sa ilalim. Sa N MAX naman, wala pa namang ganun. Siguro yung mga N MAX user din, nasubukan na rin nila i-off-road yung mga motor nila. Pero so far, wala pa namang ganun na nangyayari na nababasagan ng crankcase ng engine. Isa din sa nakikita kong issue ng A D B one sixty doon sa mga group na sinalihan ko dati is yung kanilang preno. Ah, minsan daw nawawala yung preno nito, biglang nawawala, hindi kumakapit yung kanyang preno. So isa din yun sa issue na napakadelikado pag nangyari sa inyo, pag nagra-rides kayo, tas napunta kayo sa matarik, biglang nawalan kayo ng preno, so napakadelikado nun. So ewan ko lang din kung lahat ng mga unit ng A D B one sixty ay may ganong issue. Siguro pili lang din. But, uh, nanigurado na lang din tayo, hindi tayo kumuha ng A D B one sixty dahil dun sa mga rason na yun. Kung yung mga rason na yun ay hindi big deal sa inyo, gusto nyo pa rin mag-A D B, go for A D B. Pangalawa sa ating listahan is yung P C X one sixty na version three na naka-T F T display na. Halos magkasing presyo lang sila nung N MAX V three na standard.
So kung bakit hindi na natin kinuha yon, nanood din tayo ng reviews at merong reviews dun sa Indonesia na meron siyang issue dun sa kanyang uh, fairings, which is ma-vibrate yung sa likod at ma-vibrate din yung sa harapang fairings niya. So hindi na natin siya kinonsider at ganun din yung kanyang footrest, ay yung kanyang cruising footrest hindi gaano kataas compared doon sa N MAX V three na mas mataas yung, so kung dadaan ka sa baha, hindi basta-basta mababasa yung paa mo. Yun yung pinaka-issue na nagba-vibrate daw yung fairings nung P C X one sixty. Pero by design, napakaganda. And also, yung fairings kasi ng P C X one sixty is buo siya. Buo yung kanyang fairings. Hindi gaya nung N MAX na parang hati-hati siya. Parang naka-cluster yung kanyang fairings. Doon sa P C X one sixty, parang isang buo yung kanyang fairings. So may solution naman para doon sa mga ganong problema sa fairings ng motor. But yun is hindi na natin, tinanggal na natin sa ating pagpipilian yung P C X one sixty. Although naka-T F T display siya, uh, yun nga, uh, meron siyang ganong issue sa fairings. And then pangatlo is yung Aerox version three na na-release lang nitong nakaraan at nauna yung N MAX V three. But ang Aerox version three ay kinonsider din natin nung mga una-una pang panahon kasi nga mas mura siya. Actually yung Aerox version two pa lang nun dati. Pero ang hindi ko lang nagustuhan doon sa Aerox na version three is wala siyang cruising na footrest. No, yun talaga din ang habol natin is magkaroon ng cruising footrest for comfortability. Yun kasi yung hanap natin. Pero kung ang hanap mo is for sporty ride, goods na goods naman yung, uh, Aerox V three. The same engine lang sila. Medyo aggressive lang yun ng konti yung pagka-tono nung ano nun, acceleration nun compare sa N MAX V three. So yun, tinanggal na rin natin sa ating listahan yung Aerox version three. And then pang-apat dun sa ating pinagpipilian na motor is yung Bristol Maxi one sixty. Actually wala namang problema doon sa Bristol Maxi one sixty kasi maganda yung review ni motor ni Juan. Binuksan pa nila yung kanyang C V T niya para tignan kung ano yung laman at kung ano yung mga pyesa na po pwede doon. So nakita nila na meron namang mga pyesa na galing sa ibang brand gaya ng Honda na pwedeng ikabit doon sa kanyang C V T. So napakaganda nun, napakaganda ng T F T display. Kamukha siya ng X-Max three hundred. So ang, ang naging ayaw lang natin doon sa motor na yun, sa Maxi one sixty, is mag, meron kasi siyang impression na copycat siya ng X-Max. So hindi siya original. Kumbaga every time na nakikita nila, oh, X-Max pero maliit, X-Max na N MAX. So nandun pa rin yung impression na parang copycat. Kumbaga ginaya lang. So yun kasi ang tumatatak sa mga tao. So pag, uh, pipili din ako ng target audience pag magbablog, so hindi ko na kinonsider yung Maxi one sixty. Tsaka ganun din sa, uh, pyesa. May, bagamat meron pyesa, syempre hahanapin mo pa yung mga pyesa. At yung fairings din, i-order mo pa dun sa Bristol Motorcycle. At, uh, isa din is walang branch ng Bristol dito na malapit sa amin dito sa, uh, Pangasinan. So hindi na tayo Hindi na natin pinush yung Bristol Maxi, Maxi one sixty. And panglima sa pinagpipilian natin is yung one fifty S C ng C F Moto. Yung talagang motor na yon is nung unang labas, talagang budget meal, talagang bang for the box talaga siya. Kasi nga, mura na, pricing around one hundred nineteen thousand. Meron ka ng T F T display, meron ka ng I think thirty liters na U-box storage. So napakalaki nun. Tapos naka one fifty c c ka na. Ang only downside lang doon sa motor na yon is two bulbs lang siya. Two bulbs lang yung motor na yon, gaya nung A D B one fifty na nauna, naka two bulbs din. So, expectin mo na masoshort ka doon sa kanyang power delivery, uh, doon sa, uh, one fifty S C. Ganun din sa look, meron din tayong hindi masyadong nagustuhan doon sa look ng one fifty S C. Siguro kung maglalabas ang C F Moto ng bagong version o kaya version two, siguro mas maganda na yon. And maybe gagawin nilang four valves yung ilalabas nila na motor. Siguro mas maraming tatangkilik. Pero sa ngayon, parang medyo uunti yung kumukuha, unti, hindi siya masyadong, uh, sumikat, hindi naging popular yung first release nila ng scooter. Siguro sa mga susunod, pag nagkaroon ng version two, doon masusundan and then mas, mas makikilala na siguro kasi mag-upgrades na sila ng specs nila. So yun yung mga motor na kinonsider natin dati, pinagpilian natin, pero hindi natin pinush na kinuha at bumagsak pa rin tayo sa N MAX version three. So yung lahat ng mga sinabi ko guys ay sa akin lang yon, opinion ko lang yon, hindi ibig sabihin ay ganun din sa inyo, no? So based lang sa aking preferences, personal preferences. So kung nakatulong ito sa inyo sa pagpipili nyo ng motor is don't forget to subscribe and comment down below kung meron kayong feedbacks, suggestion, uh, dito sa ating content. And, uh, see you guys on the next video. Ride safe and God bless.